Yudi Ponggol, Prince J. Narciso, ha? Pre, ha? Mag-pray ka na talaga dyan, <laughs> pre, ha? Na manalo tayo, pre, ha? Pre! Alam ko, pre, kinakabahan na yung itlog mo, pre, pero tingnan natin, pre, ha? Tingnan natin. Let's go, pre. Let's go, Yudi Ponggol, ha? Eto na, supot! Eto na! Pagkakataon na kayo ni Prince J. Narciso na manalo. Siya na kaya yon, ha? Siya kasi yung unang napili natin tonight. Kaya eto na, supot. Let's go! Oh, tang ina mo! Inyawa yun yate yun! Inyati yate niya ron! Eto na, pre! Ay, grabe, oh. Larong-laro, oh. Sakan pa lang, oh. Sabay bonus pa lang, oh. Ay, grabe, men! Naka 4,000 na tayo, ha. Dito pa lang. Uy, grabe! 1,000 na, pre, oh! Ay, grabe! Wala! 13,000 na, pre! Wala ka, 15,000 na, men! Ay, wow! Okay, Super B! Super B! Si Supot na kaya? Si paring Prince G. Narciso na kaya? Ang magwawagi? Ang kauna-una-una-unang supot na mananalo ng 300,000 pesos pasawin dito sa live stream natin. Pangalan pa lang, no? Prince, no? Prince J. Narciso. Tangina, mukhang solid yan. Uy, yun, oh, tatlo, oh. Posible papatong yan. Ayun. Good job. Good job, tatlo ulit. Sayang, isa lang. Kala ko tatatlo niya ulit, pre. Kala ko tatatlo niya ulit, eh.
Wow! Oh my gulay! Pre, ito na pre, ah. Pag nakuha yung 300,000, ah, papupuntahin ko dito sa bahay, ah. Dito mo kukunin yung pera, pre. Kahit nasan ka sa Pilipinas, ha, punta ka dito, pre, ha. Inom tayo, ha. <laughs> Ha? Lipad ka dito, pre. Kung sino makakakuha, lipad ka dito, supot. Ha? Let's go. Let's go! Paliliparin natin dito sa bahay, pre, kung sino yung mananalo. Ha? Flight and accommodation sa atin lahat. La! Uy, putang ina mo! La! Ala ka! Grabe, ilan na yun? One. Ilang putok yun, pre? Siguro, putragis, men, may chance to, boy. Saan niya gagamitin? Sana manalo tayo, pre. Pangpaayos lang ng bahay. Pampaayos ng bahay. Prince G. Narciso. Ikaw na kaya, supot, ang makakakuha ng pinakamalaki at pinakamalakas na pasawin natin. Ha, supot? Ikaw na kaya, supot? Si paring Prince G. Narciso na kaya, pre? Kinakabahan itlog ko, boy. Ano yun? Wala na?